Makukuha tayo ng gagamba rito. Rito sa tinra shop ng chocolate. For this. Ito lang yan, may mga gagamba riyan. Yan. Dito sa Vancouver. Oh. Ay, gagamba riyan sa mga tabi-tabi. Yan, may bagting. Ayun, bagting, oh. Kumikinang. Cheese! Ayan na. Ayun. Ang laki. Napakalaki. Tiniger. May kain-kain pa, eh. <laughs> Rito lang yun, malalaki rin ang gagamba ron sa loob. Rito lang yan sa gawaan ng chocolate rito sa Vancouver. Ah, ito, in orange siya, maliit pa. Nabilot na yung langaw, ano. Yung titinri ng gagamba rito. Gumagalaw. Vancouver spider. Oh, meron na namang nakita. Uy! Inimpyerno ito, ah. Inimpyerno. Mag-focus ka. Iyan. Wow. Ramen eh, rito lang eh. Puno na ang posporo. Yung posporo ng ano, palito. Wala na. Marami rin yan roon. Marami roon.